Hindi siya magulang. Na ano lang siya oh. Nabitik ba? Naduyan siya sa iyang kuan. Ala. Ah, di ba? Oh? Hindi humok oy. Napagay siya oh. Uy, dami doon. Ay, kasayang. <laughs> Wa na buslot.
Ah!
<laughs> Sige.
Ay, trabaho.
Yan, patula. Libreng patula sa bakuran. Hindi ito mahal.
Yan ah, Magulang naman eh.
Yan. Saan? Yan ang sinabi ko eh. Ay, hindi pa.
Hindi pa?
Pwede. Bubong. Daming patula. Patula, oh. Ang daming bunga ng patula. Kato bang pangsungkit ng ano ba? Nang gani, sa hangir ba? Sa hangir. Sa hangir. Kani wala kaya di. Ano ra oh? Uy, daghan siya bunga bag mudako ni. Mo ni nakapila na mig ka-harvest dinhi ah. Tinanom na akong patula. Mahal kaya tong kilo sa patula sa palengke. Kaya sulit na siya. Nakailang harvest na kami dito. Ang dami dyan sa ano ka. Na yun, oh, andun pa oh, sa kahoy. Oh, ayan. Meron. Yung pangsungkit sa hanger tol ba? Ayun, oh, yun, oh. Kita nyo yung bunga. Kaya, ayan, ang dalawa. Magulang na siguro yung dalawa na yan. So, kuhiton ganino. Mao man gud gigamit ni Nilo. Ano na pa yung kapot pa siya, oh, di ba? Bulaklak. Tapos, may daghan siya diri ah, oy. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Yan, libreng patula. Tapos, ayun pa, oh. Ayan. Gani. Tol. Hey. <laughs> Ayaw man makuha.
Eh, sabi ko sa'yo, malayo eh.
Ito kaya. Magulang na.
Di ba?
Magulang na siya.
Ang lamig.
Bakit kasi nangapit bahay to?
Nag-ano lang, kapit.
Malaglag to ba?
Hindi, punta lang ko daw kami ano, kay Tata galing sa Makati. Awan.
Hindi man makuha, oy. Isa pa, bi?
Ha?
Ay, na, nabali, tol.
Kadali lang ko mong baliin. Sorry. Nagaya mo lang ako eh.
Na, nabali man, tol.
Oh!
Nabali, kay kukuan. Ayun. Yun naman pala eh.
Ay, nabali ko lang kay Tata kami.
Yun naman pala. Hala. <laughs> Ah. Yan. Yung isa, hindi na, magulang na yan.
Ang hirap kaya mo.
Ha?
Mahirap. Umayo? Meron nga. Sikreto nga eh. Ito talaga, hindi talaga ito makuha ang cellphone. Kasi bilang mo ako. Gusto ko may...
Yeah.
Nakuha mo, May?
Oo.
Mga mamaya, mga ano, tanghali.
Pero yung isang malaki, dalawa, hindi na.
11 pa lang. Tanghali.
Ay, tatlo pala sila, tol.
Sige, ikaw
Sus, ang dami palang magulang, tol, eh.
magkuha.
Ang dami na palang magulang, tol.
Kasi dito
Ay, sayang. Hindi na to pwedeng kunin. Magulang na. Apat na piraso yung magulang.
meron pa nga sa likod eh.
Kaya nga, puro na magulang. Nasa ano kasi siya, nagtago.
Sige lang. Sabi ko, papaalam ako.
Ito din, oh, hinog na nga, oh.
Pogi mo ah.
Oh, ano? Man. Oh. Wala na. Oh. Puro magulang na. Ang daming magulang.
Sige na.
Oh.
Aray, aray, teka lang, May. Naipit ako sa ano.
Uy, da, apat. Apat yung magulang.
Ay, saan ka pa man eh?
Hindi yan. Hindi yan magulang. Hindi ko kinuha yung magulang. Meron pa nga dito. Maliit. Kunin na lang natin.
Oo. May trabaho ka na. Kukuha mo. Hindi ko na itong panungkit ah. Sira ko. Hindi ko yung plastic.
Sobra man din tong liit.
Okay lang yan, ano. Luma na yan ah.
Oh. Oh, asan ka?
Tama ka.
Makati na. Di ba ito yung ano, yung udlot nito, makain?
Oo.
Magulay, di ba?
Yes. Wala na na pagkalaba.
Dami man to. Dami pa, oh.
Uy, ang sili may ba?
Tapos,
Kay nanay da.
bunga. Uy, may mga bunga, uy.
May bunga na.
Ito, oh. Ayan, oh. Magiging bunga na din siya.
Tignan mo yung
So, libre yung gulay ng patula.
inangat mo dito yung ano ba, may dahon na
Yes. Daming patula sa bubong. Magulang na yun, apat sayang. Apat na piraso yung magulang. So, paano ako bababa? Hindi naman ako makababa.
Si Mylene nasa taas. Yan. Ayan yung paa. Oh. Paano kayo yung bababa dyan? Yung bilat nimo magisi gid na karon.
Tabang pod.
Tapang. Kabalo ka musaka, di ka kabalo mo naog. Oh, tanawa oh.
Pait na ba ni si Katol na. Uy, daghan ka dos likod puro magulang.
Muning ong. Muning unggoy diri sa Manila. <laughs>
<laughs> Uy, sili. Oh, ang alugbati, tambok na. Oh, sili, daming bunga, oh.
Oo nga, ang dami nga.
Oh, sana all.
Sabi ko ba, yung alugbati mo doon, oh, na inangat ni Nilo, nagdahon na.
Oo. Pero naharvesta na yan, ano. Tsaka dito din, oh. Akyatin na masab na araw, dami na yan.